Barangay L S ninety-seven point one.
ninety-seven point one, seven point one, Barangay L S ninety-seven point one. Tugstugan!
Tawanan!
Kwentong Barangay na!
Barangay L S ninety-seven point one kasama sa Tugstugan at Tawanan ng mga taga-barangay.
Pagka ganyan, Mama, seven five five sa may Santa Ana.
Parang ako pa ngayon ang may ano dyan, no?
Pero siya pa may mali, ah.
Oo nga, ako pa ang mali ngayon, no?
Sa may Santa Ana, Manila yan, Mama.
Ayun. Yeah, tigidig, tigidig, tigidig.
Mm,
Well, it's now eleven thirty-four, mga kabarangay. Isang uh, paalala lamang, ano, dahil malapit na malapit na ang uh, Valentine's Day.
Eh ano?
Alam ko madaming uh, magsa-celebrate niyan. Siyempre, lalabas.
Ay, Bahala kayo sa buhay niyo.
Lalabas, whatever. Siyempre, gusto nila maging romantic ang kanilang Valentine's Day.
Bakit sila puro labas pag ba- Valentine's Day?
Ewan ko sa kanila.
Bakit sila pumasok?
E, papasok din naman sila eh. Ayan, no. Catch Ogie Alcasid and Regine Velasquez perform live together for the first time as husband and wife in a special Valentine concert entitled Mister and Missus A on February fourteenth, eight p m at the Smart Araneta Coliseum with special guests Dingdong Dantes, Erik Santos, Kyla, Angeline Quinto, and Vice Ganda.
Ayun.
Plus, syempre, marami pang iba.
Papa Baldo.
Ayan. Uh, wala na, wala, na.
Ay, wala
No, audience ka lang doon.
Ay, ta- talaga. Oy, akalain nyo, Papa Tolits, Mama Belle.
Sa, sandali, sandali lang. Ah. Para sa mga gustong bumili po ng ticket, ah, hmm. mag-inquire lang sa Ticketnet office at nine one one, five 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 five.
Mm. Si Popoy pala. Si Popoy at saka si Mamay Apen, si Ate Rona at saka si uh, si Aline, si Kuya Tirso nakikitugstugan sa atin habang naglolomi.
Ngayon?
Grabe, oo. Grabe, mga pumipila sa ano yan.
Ayan, so mga kabarangay.
Mm.
Ayan na, eleven thirty-five na. Kaya umpisa na natin ang ating uh, first batch ng ating mga jokes sa Kwentong Barangay.
Barangay!
Ano ba yan? Take two!
Sa
Kwentong Barangay!
Barangay!
Magkwentong Barangay!
Barangay!
Magkwentong Barangay!
Ito na po, dahil ngayon po ay araw ng wika! Kaya naman, ito na, tungkol po sa mga translation ng ating uh, tema ngayon.
Parang uh, lost in translation tayo.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Ano sa Hapon? Ha!
Grabe na.
Ang
galing, ang galing. Hapon.
Ano sa Hapon? Ano sa, parang Chinese ang tunog.
Oo nga.
Ah, ano sa Hapon eh? Ang singkit.
Oh, grabe naman, singkit.
Ay, An ano?
Konti kita. Meron pa, meron pa, meron pa.
Ano pa?
Ang sakit na lalamunan.
Ayan, sige, maghapon ka pa.
Ano sa Hapon? Ang during. Duling.
Ha?
Duling. Ang duling.
Na-carried away. Ano?
Doble kita. Ito pa, ito pa, ito pa.
Ah.
Ano sa Hapon ang G R O?
Ano?
Ay, grabe naman.
Lahat kita.
Grabe naman.
Ito pa, isa last. Ano sa Hapon?
Ang Tolits Pogi.
Grabe naman.
Uh, meron, meron ba doon?
Oo!
Wala nga sa French ang pogi.
Oo.
Ano?
Ano sa hapon ang Tolits Pogi?
Ano?
Grabe naman.
Kitang-kita! <laughs>
Ay! Ay, hello! Hello! Hello!
Anong haler?
Eh, ano naman ang ano-ano sa hapon ng ano, ang uh, orasan. Relo, ganon.
Oh, ano?
Psycho. <laughs>
Psycho yung may ano? May...
Di
<laughs>
Te,
Psycho five. <laughs>
ikaw nagprag pa!
Oo nga.
Automatic pa.
Oo nga.
Gagalit era postale. Hoy, mga taga Toby Pharma nakikinig, ah, si Ma'am Leanne, si Ma'am
Ano?
Hmm?
Phoebe, Mavic, mga Medre, Patrick, Rhea, Ivy, Rome, Lester, Clinicians, si Jenna, si Judith, and Crystal. Saying good morning to you!
Ay, si Myla Peralta Nelson at Marie Montañez at si uh, Jamir Gregorio nakatutok din sa atin galing kay Papa Nognog.
Parang Shirley lang.
Ay, banat.
Barangay!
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 Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay!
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 Barangay! Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay!
Sweetie, ikaw na. Sweetie. Ito,
Hmm.
<laughs> Paswitik.
ito muna, ah, uh, si Prince Jordan Greg ng Danicol. Ganda ng pangalan, ano?
Hmm?
Danicol.
Naman?
Uh, maraming salamat. More power daw sa inyo. At hello daw sa iyo, Mama Belle.
Hi.
Mm. At ito naman, yung mga, ano, ako mahilig talaga sa mga movie.
Oo.
Alam mo ba yung movie na The Rock?
Darak!
The, The
Oo.
Yan, yan yung kinakain ng baboy, di ba?
Rock. The Rock yun, The Rock.
The, The Rock, si, yung
Ay, darak.
The Rock is
wrestler yun,
<laughs>
The Rock.
di ba? Si ano? Si The Rock mismo.
Oh, si Dwayne Johnson.
<laughs>
Oo, yun.
Dwayne Johnson.
Alam mo sa Tagalog yun.
Ano?
Oh.
Ang shabu. Ang shabu.
Nga naman. Bato yun eh.
Bato kasi, bato.
O, ito naman, ito pa isang uh, pelikula.
Ah.
Yung Jaws. Alam mo, Jaws.
Jo, ay, oh, yung pating. Pating yan. Mm, tungkol yan sa pating.
Oo, yun. Alam mo sa Tagalog yun?
Ano yan?
Panga. <laughs>
Jo yun eh.
Panga.
Sira ulo nito.
Mga panga. Diyos eh.
Oh.
Jo, yun ay Josh.
<laughs>
Ito, ito ba, ito ba?
Ano?
Ano pa?
Marami. Teka, nakakatuwa eh.
Ano pa?
Dami naman, tatlo na.
The, The Horse Whisperer. Hmm.
Horse Whisperer?
Di ba ghost yun?
Oo.
Meron, meron ding
Meron, may,
Ay, meron horse
horse.
may Horse Whisperer,
whisperer. Oh.
Meron din.
oo. Oo.
Oh.
Ano, alam niyo sa, sa Tagalog
<laughs> Nagulat ako.
<laughs> Ang dami tao sa likod.
yon? Ha?
Oh.
Ano, ano yun?
Ang chismoso ng mga kabayo. <laughs>
Oh, meron pa?
Ah, madami pa, mamaya naman.
Mamaya na, mamaya na!
Uubusin ko?
Mamaya na, mamaya iba.
Mamaya yung iba.
Kanta muna tayo.
Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay.
Magkwentong barangay.
Barangay!
Barangay!
Magkwentong
Magkwentong
Magkwentong barangay.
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 No, no, natuwa-tuwa sa atin yung mga taga Rockwell Motorcycle Parts.
Eto pa, dami nagte-text sa text line natin ng mga ganyan, no?
Ayan, sa mga kabarangay natin nagtataka kung bakit ganito tayo ngayon. Medyo madami tayong nalalamang uh, wika ngayon, mga kabarangay.
And, and hindi nila alam kung bakit. Di ba kahapon, birthday ni Noynoy?
Oh.
Oo.
So, after ng birthday ni Noynoy, araw po ng wika yan, mga kabarangay.
Ah, oo, oo, oo.
Oo. Kaya na.
<laughs> Di ba?
Araw ng wika.
Hmm.
Maski anong wika po ngayon, pwede po.
Parang,
Mari ito ay hapon.
Naman.
Kanina, naghapon na.
lahat.
Oo.
Ta-translate namin yan. Alam namin lahat yan. All-knowing kami.
<laughs> Naman.
Magaling.
Pagka, pagka po kayo may mga word na hindi po alam sa inyong buhay, i-text nyo po sa text line namin or sa Fanatics, di ba?
Magaling, mga kabarangay.
Ah.
Ayan, sasagutin po namin na lahat yan.
Sasagutin namin ora mismo.
Akala nyo, Ah.
<laughs>
Kala nyo, ah.
Text na! Text na!
Text na po sa ating tugstugan text line.
Kahit ano pa yan.
Papa Baldo?
Radio Space, Greet L S F M Space, ang inyong mga bidang uh, jokes at isend sa two three one one at three five zero <laughs> according to your network. Or Papa Baldo Space on at isend sa four six two seven. Pwede rin.
Muli mga kabarangay, ako po si Mama Belle playing sexy.
Tolits Pogi, kitang-kita!
At ako naman po, syempre, si Papa Baldo.
At kami ang The
The
The Kwento
Kwento Teros
KWENTOTEROS,
Teros, ulala!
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 Tugstugan at tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay L S ninety-seven point one.
Tugtugan na!
Tugstugan na!
Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S all day long. Tugtugan na!